Masaklap eh.
Magsimulan na kayo ng konti yan. Tingnan mo, pahinga na naman yan. Ang ano nga, Mang Inasal, hindi nga kami nalilibre niyan eh.
At least eh, Mang Inasal, yun. Inaasar kayo.
Oo, inasal lang. Kahit Jollibee nga, mga ganun. Hindi nga eh. Kung kumain man kami sa labas, ang yawa, ang nagbabayad ako. Hindi yan siya. Sus, nako, kahit isang beses, hindi pa nangyari yun sa amin.
Dito nga, manlilibre minsan si Kuya Mar eh. Marites, akin na yung ano dyan, 100, 200. Kukunin pa, para lang bibili ng ano, tayo.
Kaya nga, yung sa akin. Kung malilibre siya, pera niya. Kung binigay, bigay niya na.
Kaya nga yan, pagka sa susunod yan, na ganyan, halimbawa mag-alok siya ng ano, lalo na, tapos kukunin sa'yo, ay, huwag na.
Ay, minsan, nung bumili siya dito, na soft drinks, pera naman niya.
Sabihin ko yan talaga, huwag na Kuya Mar, bigay mo na lang kay Ate Tess. Ganun na lang.
Pera niya yun. Pero nung huli niyang punta rito, sabi niya akin 100. Bawasan mo pa, pambayad ko nga ito eh.
Babae.
Hindi na nga halos sa biyahe. Dati kasi, maano siya, sila.
Ah, chat mo na, te. Yung babae. Chat mo kasi, try mo kasi.
Kaya ako na eh.
Sabihin mo ano, dito ka na lang mag-chat. Dito sa ano na to, account. Kasi nahuli na ako dun sa isa eh. Ganun. Yun naman kasi talaga. Pwede mo naman talagang ganun yun.
Mahirap magsinungaling dyan, mamaya biglang nag-chat doon.
Mahirap magsinungaling eh.
Mamaya may nag-chat bigla, tapos sabi, oh, di man ako nag-chat sa'yo.
Hindi, pwede mo, pagka gusto mo lang mag-chat, dito ka na lang mag-chat.
Wala yun.
Ganun yun.
Ha? Wala yun. Kaya mo na yun.
Ikaw pa natakot magsinungaling, siya nga lagi nagsisinungaling.
Hindi, ayoko na ano.
Baka hindi naman pagsisinungaling yun ah. Aanin mo lang naman eh, huhulihin mo lang naman eh.
May ano kasi, may karapatan ka sa
Oo, asawa ka eh. Bakit lagi ka na,
Kaya lagi tayo na ano kasi alatat ako.
Hindi naman sa gano'n nakikita, ayoko na lang na anuhin pa.
oo, lagi ka kasing takot. Parang lagi kang may phobia, kaya ano nangyayari?
Bahala siya. Kung talagang gusto niya ipagpatuloy, nasa kanya na yun. Hindi ko na pigil-pigilan pa. Kaya, ano siya, hindi ka nga nabibigyan ng maayos.
Kailan ka ano? Kasi kung talagang umayaw na yung tao, wala na din ako mahirapan.
Hindi nga ayaw yan kasi inuutosan siya eh.
Kasi alam mo,
Ginagawa nga kayong alipin eh. Hindi kaya ayawan yan, ginagawa nga kayo alipin eh.
kasi kung isipin mo pa na ano na, ito, parang di ako kaya, ay, hindi kaya ako iwanan, ganyan, ganyan. Iniwasan yan, pero pabayaan mo siya. At tingnan mo, hindi ka rin katulad dati na parang inaano ko pa siya. Oh, bakit ganyan? Inaano mo yung babae na yan? O parang umano siya, parang inasar mo lalo. Ngayon, wala siya narinig sa akin. Tingnan mo, natigil-tigil siya. Dati, Jake, yung kay ano, yung kay Bing, ay, ang tagal namin noon kasi iwasan mo na yun, ha? Hindi, oh, iniwasan ko na, nakikita ko pa rin. Pero ngayon, wala akong bahala ka dyan. Ba't ako pahirapan ko pa sarili ko para sa
Kaya ano
video pa rin. There's so may ano,
Ah.
kaya pag ano, bahala na siya, pabayaan mo sa sarili niya o niya sa ano.
Hindi nga pabayaan eh. Inuutos-utosan pa, kayo pa sinusunuran pa rin naman eh.
Pero ngayon, parang hindi na siya gaano mag-ano eh.
Hindi nag-aano na
Hindi na parang siya gaano ano.
nagpapalamig lang yun eh. Alam mo naman kuya mo.
Kaya kahit nagpapalamig yun, nasa akin na yun.
Okay.
Hindi ko naman siya masyadong inaano na ngayon. Bahala sila mag-chat na mag-chat doon. Basta ako, okay lang. Hindi naman ako masyado naapektuhan eh. Makakain lang kami, sapat na.
Eh, ang problema nga yan, nagkatulad niya, may sakit, may mga nararamdaman.
At saka yan,
Pag nagano yung tricycle, nasira. Ikaw na yan.
sinasabihan ko naman siya, sinasabihan ko lagi yan dyan. Hindi naman kailangan i-chat ko yung babae. Lagi ko na siya sinasabihan na mag-ipon ka, huwag mo laging ibigay ang pera doon kung may babae ka man.
Diba?
O kung may babae ka man, kasi hindi ko naman siya nakikita talaga pa eh. Pero may nabasa ko. Pero, wala. Basta payo na lang, payo-payo. Ayoko nang makipag-andun pa sa mga grabing away. Kasi pag nag-aaway kami, naapektuhan yung trabaho ko, parang wala na akong gana magtrabaho, parang ano. At least ngayon, wala ko inisip ko, di ba? Tapos na lang ako. Tingnan mo kagabi, uwi ako sa bahay. Mag alas 11 na. Eh, hindi naman ako pinagalitan na, o, di ba?
Tulog na.
Tulog lang siya, o hindi na nag-ano, hindi, nagigising yan dyan.
Paano kapagalitan din, tulog na.
Pero hindi talaga siya katulad noon na, oh ano, ganito, ganyan. Ngayon, parang wala lang.
Kasi nga, may gawain nga.
Tsaka, hayaan ko na yung ganyan. At least, para naman medyo malaya-laya ako konti. Hindi katulad noon na parang sakal. Di ba? So, okay na itong ganito yung ko. Isa,